Hello guys. Meron pala akong kinuha dito guys, oh. Na mga niyog. Ito mga niyog kasi gamit na gamit to dati nung buhay pa yung farm natin guys. Lagi akong gumagamit ito, pinapakain ko sa ating mga heritage. So ayan, oh. Ito. Actually, marami kasing niyog dito, yung niyog dyan, oh. Doon, meron din doon. Hindi na makita, yun. Maraming niyog dyan, kaya gamit na gamit to. So ito, bubuksan ko to kasi papakain natin sa ating, subukan natin ipakain sa ating ano, sa ating Brahma, kung kakain ba sila. Wala nang sabaw. Medyo luma na to. Pero okay pa yan. Papakain pa rin natin yan. Ito, parang may sabaw pa to. Ito.
Testing lang to guys kasi talagang magastos talaga yung Brahma natin pakainin. Ito walang sabaw rin. Pero meron siyang ano, ito bang tawag sa amin dito, bot-bot. Bot-bot tawag dito sa amin. Subukan natin ito ipakain sa ating mga ano, mga kakarels natin. Bigay natin. Ito yung kakayurin natin. Bigay natin mamaya sa Brahma. You know, na maganda rito ah. Artificial na ano, pagkain. Malasa rin. Ito oh. Yun oh. Try natin ibigay ito muna kalahati. Ewan ko lang kung kakain sila. Ayun, nagsilapitan oh. <laughs> Oh, kumakain din pala oh. Oh, nakain din oh. Yan. Alright, kumakain din pala sila ng ganito. Kaso nga lang hindi sila sanay. Kung sanay sila, ano na yan, ubos na yan. Pero hindi pa sila sanay, parang hindi pa nila kilala. Yung kalahati, ibigay na lang natin doon sa Brahma natin. Ito guys, oh, ito yung bot-bot. Tapos ito yung ano, kaya naman tong kainin siguro ng Brahma kasi malalaki naman. So ito yung papakain natin oh. Yun oh. Paghaluin lang natin. Tapos ibigay natin doon sa ating Brahma. Tingnan natin kung kakain sila guys. Kung kakain sila nito, magbigay tayo ng ganito lagi para tipid sa patuka. Tara. Ito guys, oh, testing lang to guys ah. Kung kakain ba sila ng niyog. Wala pa na ako, hindi ko makita yung panghagod ng ano, ng niyog. So pinutol-putol ko na lang siya. Ito yung ating Brahma. Try natin kung kakain.
Doon sa labas. Parang hindi pa yata sila sanay. Pero itong isa kakain-kain na oh. Ngayon, kakain pala. Pero mahina. Hindi pa sila masyadong, hindi pamilyar yung pagkain sa kanila. Pero kumakain na yung isa oh. Tutuka-tuka yung isa. Ayan, tutuka-tuka. Pero masasanay din yan eventually. Di ba? So, yan. Nito na. <laughs> Pero hayaan muna natin sila na ganyan guys. Kunti-kunti muna para masanay sila. Huwag natin biglain kasi baka masayang. Ito, ibigay natin to sa kakarels natin. Kasi may marami pa namang niyog eh. So akala ko ano sila. Kakain na talaga sila ng ganito. So, yan. Dyan muna yan. Patingin-tingin muna sila. Tapos, baka masanay din yan eventually. Try natin to ating Dumpo Tanaka. Kung kakain. <laughs> Oo, kumain nga. Oh, yun oh, kumain. Ayan, kumain nga oh. Ayos, dahil kumakain din pala. So ito, ibigay na lang natin to sa ating kakarels. Ibigay natin. Tingnan natin kung naubos yung binigay natin kanina. Parang naubos naman. So ito, bigay natin. Yun. Oh, malakas silang kumain ng niyog oh. Mga kakarels natin oh, malakas kumain ng niyog. <laughs> Marami kasing niyog dito guys. Ayan oh. Maraming pwedeng pagkunan ng niyog. So yun. Yung testing lang sana is yung sa Brahma. Kaso nga lang hindi pa masyadong sanay. Pero itong kakarels natin kumakain na paunti-unti. So yun muna guys. Niyog lang para tipid sa pagkain. Thank you.